Baba tayo ng balita sa labas pa rin ng ating himpilan. Ito hong Iglesia ni Cristo, kung maalala ho ninyo, tinapos na yung rally nila kahapon na supposed to be hanggang ngayong araw. Pero yung ilang grupo, itinuloy pa rin ho etong kilos protesta. Pero hindi ho sila nabigyan ng kaukulang permit dyan naman sa may EDSA People Power Monument. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Star FM Manila.
Yes, Bombo Victor, nagtipon-tipon muli ang ilang mga grupo sa harap ng isang mall dito sa EDSA Ortigas ngayong Martes po yan, November 18, upang ipagpatuloy ang kanilang nasimulang protesta. Ayon sa inilabas na opisyal na pahayag ng nag-organisa ng rally na United People's Initiative, hindi naaprubahan ng Quezon City Local Government Unit ang permit ng ikatlo at huling araw ng kilos protesta sa EDSA White Plains. Gayunpaman, ipinaabot ng organizers ang kanilang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng mga Pilipino na sumama sa unang dalawang araw ng rally. Sa panayam naman ng 102.7 Star FM Manila sa isang miyembro ng Muslim community na nakiisa sa protesta, ibinahagi nito ang gusto nilang iparating sa gobyerno at maging sa taong bayan. Pakinggan natin ang ating naging panayam.
Sa lahat ng mamamayan dito na nakikita ninyo, ang gusto lang namin, iisa lang ang layunin namin, Bongbong, mag-resign ka na. Nabuking ka na sa lahat ng mga tinatago mo, mag-resign ka na. Ang gusto ko lang marating sa mga taong bayan, mag-rally tayo na walang gulo, may payapa, tahimik, at kailangan magkakaisa tayo dapat.
Yan ang bahagi ng ating naging panayam kay Faisal Mantawil sa bahagi sa nasabing kilos protesta. Bombo Victor, ang rally para sa pananagutan, katarungan at katapatan ay una nang inorganisa na tatlong araw na mapayapang pagtitipon na nagsimula nitong linggo, November 16, at ipinagpatuloy ngayong araw, Martes, November 18. Bombo Victor.
Star DJ German, no? Matanong ko lamang, ano yung dahilan ng Quezon City LGU kung bakit hindi sila binigyan ng permit na makapag-rally dyan sa may EDSA People Power Monument?
Ang inilabas lamang, ayon sa inilabas na opisyal ng United People's Initiative, ay hindi na sila pinayagan sa mga oras nito. Sa kadahilanan naman ay hindi na nila binanggit doon sa kanilang official statement. Pero titingnan natin sa mga susunod na araw, ano, kung ating malalaman kung ano nga ba ang dahilan patungkol dito sa hindi nila pagbigay ng permiso na ipagpatuloy ang kanilang rally dito sa EDSA White Plains sa Quezon City, Bombo Victor.
Hanggang sa mga sandaling ito, Star DJ German, nandyan pa ba yung mga nagkilos protesta kanina?
Oh, unti-unti na silang umaalis na rin, ano, yung iba naka-standby na lang dito sa may kahabaan na rin. Actually, nagkalat sila dito sa may EDSA Ortigas. Yung ilan ay nasa paligid ng EDSA Shrine. Pero sa EDSA Shrine kasi nakita natin, ano, nakaantabay, nakabantay ang mga personnel po ng Philippine National Police at sa aking obserbasyon ay hindi sila pinayagan na gawin ito sa EDSA Shrine mismo, kaya dito nila ito ginawa, no, ang ikatlong at huling araw na protesta dito sa may harap ng isang mall sa EDSA Ortigas. Bombo Victor.
Bilang panghuling katanungan lamang na, no, Star DJ German, no? At dahil nga itong mga grupo na 'to ay hindi naman talaga kasama doon sa inorganisa na supposed to be 3-day na protesta o 3 days na protesta ng INC. Well, tapos na ba 'to ngayon o magsasagawa pa sila ng kilos protesta bukas o sa mga susunod na araw?
Sa ating pagsasaliksik, ano, DJ, Star Bombo Victor, ito ay tinatapos na nila ngayong araw dahil umpisa itong inorganisa na tatlong araw lamang simula nung Linggo hanggang sa ngayong araw, Martes, DJ Bombo Victor.
Maraming salamat, Star DJ German Bolero.
Maraming salamat, Bombo Victor. At mula rito sa EDSA Ortigas, nag-uulat, Star DJ German Bolero, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!